Hello, magandang gabi, magandang buhay. Ayan na naman tayo mga bebe ko. Ah, lumabas na naman tayo ngayon. Ngayon is day of um, Monday. O, di ba? Day, Monday nga ba? Ayun, basta date, date uh, thirty, ganun. So, ngayon lang ako uli nakapag-video mga bebe ko kasi nga sa sobrang sakit ng ulo ko, puro problema, hindi ko na alam kung anong aking gagawin. Nagmukmok ako sa bahay. So, ngayon, I think need ko naman lumabas muna, i-relax yung utak ko. At saka, especially mga baby ko ngayon, and this time is, pupunta ako sa bahay ng aking kaibigan. Doon muna ako magpapalabas ng sama ng loob o hinanakit. Kasi parang hindi ko na alam kung anong gagawin ko in this time. So, ito, maglalakad-lakad muna ako. So, ngayon, iliwaliw ko muna yung aking utak na hindi ko na alam kung ano ang mangyayari sa akin dito. Kasi base sa inyong <laughs> nakikita mga bebe ko is, ayan, pa-chill-chill lang ang baby ninyo, parang walang problema. Pero sa totoo lang, ang dami, Diyos ko po. Pero yun nga lang, kailangan nating i-rebels ito kasi hindi sa lahat ng panahon is wala <laughs> tayong hinaharap na problema. Lahat ng tao is may problema. Yun nga lang. Yun nga. Basta mahirap i-explain mga baby ko. So, ngayon naglalakad ako kasi on the way ako papunta sa bahay ng aking kaibigan. At para naman din na meron akong malabasan ng aking sama ng loob or hinanakit sa aking puso. Ba, charot. Ganun yun. <laughs> So, ngayon, sige na, kita-kits na lang tayo mamaya mga baby ko. Kasi need ko munang maglakad. Ayan guys, base sa inyong nakikita, ako pa rin ay patuloy na naglalakad. Wala pa sa kalagitnaan <laughs> yung aking nilalakad. <laughs> Ah, naka ng teteng. Pero okay lang. Pangtanggal din daw ito ng ano eh. Pangtanggal din daw ito ng mga fats-fats sa ating mga baby fats. <laughs> Ba? Third fats. Wow, ganun sabay ganun. Hindi. Naglalakad ako ngayon kasi wala na akong pamasahe.
Nice.
Ay, charot lang. Hindi. Masaya kasi pag maglakad mga baby ko. Ayan, no. Kasi marami akong nakikita dito. Ayan. Palingon-lingon kaliwa't kanan. Kasi baka merong sasakyan sa aking tagiliran. O, so, kasi nasa gilid lang ako ng highway dumadaan. So, syempre, ingat-ingat din pag may time. Baka hindi natin mapansin may sasakyan sa gilid natin. So, So, kailangan <laughs> din natin mag-ingat. Baka dakdak ako ng dakdak dito. Tapos, yun pala, may sasakyan na sa gilid ko dito at ako'y madaplisan. O, di ba? Di mapapasama pa tayo niyan, mga bebe ko. Eh, pero okay lang, may insurance naman tayo. The most important things.
Nice.
Pero yun nga lang, parang hiningal ako dun ah. Hiningal ako kasi lakad ako ng lakad habang nagdadakdak. So, susurpresa ko na lang yung susurpresa ko na lang yung aking kaibigan kasi sabi ko naman sa kanya, sabi ko, pupunta ako sa ano, pupunta ako sa kanya, sabi ko, pero sabi ko gusto ko maglakad. Maglakad lang ako, tsaka sabi ko, antayin niya ako sa kung saan siya nagtatrabaho, kaya doon na lang ako didiretso. So ito ngayon, lakad tayo, lakad dito, lakad doon. Wala akong pakialam, oy, <laughs> bahala sila dyan. Nagtitinginan yung iba sa akin kasi akala nila may kausap ako sa mobile, ganito, ganyan, ganyan, pero bahala sila, oy. Basta ako, nagbibideo ako kung anong ginagawa ko sa araw na to, pampatanggal ng stress. O, di ba? Ganun lang yun. O, sige na, kita-kits mamaya doon. Ayan na, magandang buhay. Ito na, andito na tayo ngayon sa loob ng saloon. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pupuntahan ko, na maglalabasan kami ng sama ng loob. At saka, mga bebe ko, base sa inyong nakikita, ayun. Ayan, no, may umiiyak. Heartbroken yarn. O, di ba? Umiiyak siya kasi nga tulad ng sabi ko sa inyo mga bebe ko is maglalabasan kami ng sama ng loob or kimkim sa loob ng dibdib. Ah. Sana all. O, sige na, kay atubagin ko muna to kasi hindi na niya nakaya. Hindi na niya kaya. O, di ba? O, sige na, kita-kits na lang mamaya uli. Ay, by the way, shout out pala sa pamilya ni ate. Ate.
Hi, sa Abra.
Oh, shout out daw dyan.
Kumusta sa Abra? Lalo na yung anak ko, Stephanie.
Ayun. O, di ba? O, sige na, kita-kits mamaya. So, ayan na mga bebe ko, nanggaling na tayo sa saloon. So, lumabas na naman tayo, bumili ako ng isang pirasong tinapay kasi magkakape ako. Ipapares ko na naman ito sa kape. Ito na lang ang kakainin natin ngayon kasi sa hirap ng buhay ngayon, kailangan daw muna budget-budget mga bebe ko. So, ito, naglalakad ako papuntang bahay ng aking kaibigan. Doon kami maglalabasan ng luha by Aegis Yarn. Baka naman. O, di ba? So, sige na, sige na. Kay maraming tao dito. Ayan na, andito na ako sa labas ng pintuan. Ayan, ang problema, naghahanap kami ng susi. Hindi kami makapasok. Naunsa man daw ni, patay pa namin ang magnanakaw dito. Charot.
Lang. Oh, so, nagbubukas muna tayo para makapasok tayo sa bahay. Mabahay daw, parang atin ang bahay, you know. So, ayan na. It's time to pasok. It's time to in, out, in. Wala, tao po. Walang tao. Ayan. So, isasara muna natin si pintuin. Ayan. Ganun lang yun. Ganun lang daw yun. Habang siya naman is, ayan, charan! Pagbukas niya na naman is makikita na naman dito sa Cherry Pie Pie. Mamimiss ko itong dugi-dugi-dugi natin dito eh. Cherry Pie Pie! Ayan na, nakita ko na yung aming doggy. Ayun, ayun. O, di ba nakikita ninyo? Ayan ang ating doggy. O. Cherry Pie Pie! Musta ka dyan? Wow! So, ayan na mga bebes ko. Mga baby, baby, baby. Andito na ako ngayon sa bahay ng aking kaibigan. So, magantay na lang tayo ng ating kape. Char! Kape, kape, kape dyan!
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.